Paul Pierce, tatalunin daw si LeBron ni Curry sa GOAT debate kung manalo ito ng championship.
If he wins one more, we're gonna start putting Steph up there with Michael Jordan.
Los Angeles Lakers versus Wolves Game one preview. Pero bago yan, sa nakalipas na dekada, kahit na sina Giannis Antetokounmpo at Nikola Jokic ay nakakuha ng maraming M V P awards, marami pa rin ang naniniwalang ang dalawang pinakamahusay na manlalaro sa N B A ay sina Steph Curry at LeBron James. Bagamat halos pitong taon na mula nang huli silang nagkaharap sa N B A Finals, may pagkakataon pa rin silang parehong makadagdag ng isa pang championship ring ngayong season. Ang Lakers ay nasa ikatlong pwesto at ang Warriors ay ikapito, kaya't kung magkampeon man ngayong taon, magiging ikalimang titulo ito para kina Curry at James. Kahit si LeBron ay nangunguna sa kasaysayan ng N B A sa kabuuang puntos at may hawak ng napakaraming record, naniniwala si Paul Pierce na mas dikit ang debate kina Curry at James. Ayon kay Pierce, kapag nanalo si Steph ng isa pang championship, lalo na kung maging Finals M V P pa ito, siguradong magkakaroon daw ng bagong usapin tungkol sa GOAT debate.
If he wins one more, think about that. We're gonna start putting Steph up there with Michael Jordan.
Dagdag pa niya, ang ikalimang titulo ni Curry ay hindi lang magtataas sa kanya lampas kay LeBron, kundi maaaring isama na rin siya sa usapan ng greatest of all time kasama si Michael Jordan. Kahit kulang si Curry sa ilang career records na hawak nina LeBron at Jordan, naniniwala si Pierce na ang championships ang magiging basihan. Dahil naman sa mega pahayag na ito ni Pierce ay maraming mga LeBron fans at iilang analyst ang kumontra dito. Ayon sa kanila, kung championship nga ang magiging basihan ay dapat nga si Bill Russell ang GOAT dahil sa meron itong eleven championships. Dagdag pa nila, masyadong inggit lang at nagpapaka-haters lang itong si Pierce kay LeBron James. Gayunpaman, hindi magiging madali ang daan ni Curry at ng Warriors. Kailangan muna nilang talunin ang ikalawang seed na Houston Rockets at posibleng humarap kay LeBron sa ikalawang round. Kung mangyari man ito, tiyak na mababago ang mga naratibo ng kasaysayan depende sa resulta. Samantala, tapos na ang regular season at ngayon magsisimula na ang totoong laban. Sa unang pagkakataon mula noong twenty twenty, magkakaroon muli ng home court advantage ang Lakers sa playoffs sa laban kontra Minnesota Timberwolves sa Los Angeles. Noong twenty twenty, nasa bubble pa ang liga kaya't hindi nila naranasan ang suporta ng home crowd. Ngayon, makakaranas sina LeBron James at Luka Doncic ang mainit na suporta ng Los Angeles Lakers sa playoffs. Ang pagkakaroon ng third seed na kalaban ng sixth seed ay karaniwang may malaking agwat sa performance, pero ngayong taon isang panalo lang ang lamang ng Lakers sa Timberwolves sa standings. Kaya kahit pabor ang L A, hindi ito magiging madali para sa Purple and Gold. Malakas ang depensa ng Minnesota, may defensive rating na one hundred ten point eight na ika-anim sa buong N B A. Ang offensive rating naman nila ay one hundred fifteen point seven, pasok din sa top ten. Bagamat hindi ganon kaganda ang stats ng Lakers, may kalamangan sila dahil sa mga star players nilang sina Austin Reaves, LeBron at Luka na maaaring sapat na para masimulan ang serye sa one zero. May advantage sa laki ang Wolves dahil kina Julius Randle at Rudy Gobert, pero gagamitin ng Lakers ang kanilang lakas sa perimeter para idaan sa labas ang opensa. Si Coach J J Redick ay may mga estratehiyang napatunayang epektibo laban sa malalaking players, katulad ng napigilan nila si Alperen Sengun at Anthony Davis sa nakaraang mga laro. Kung mapipigilan nila si Anthony Edwards at Randle, posible ang panalo bukas. Mahalagang depensahan ng Lakers ang kanilang home court. Kailangan nilang kontrolin ang rebounds, bawasan ang turnovers at pasiglahin ang opensa sa tulong ni Luka at LeBron para makuha ang unang panalo sa series na ito.